Mga kabida, isang magandang oras sa lahat at welcome po sa aking channel. Ito, magandang pag-usapan po, ano, itong naging tugon o response po mga kabida ng D O J dito ho sa aligasyong hindi ho daw sinunod po ng mga arresting officers. Ito pong uh, nakasaad po mga kabida sa Article fifty-nine ng Rome Statute, ano po, no? Particular, ito hong step number two na kailangan pong iharap po itong si Digong matapos po siyang arestuhin po mga kabida sa isang competent judicial authority, ano? Yun po yung nakasaad po sa number two po ng Article number fifty-nine. Kaya ang tanong po dito, eh, humarap po ba itong si Digong, ano? Dinala po ba itong si Digong ng mga arresting officers pagkatapos po siyang maaresto, ano? Okay? Now, ano pong purpose kung bakit uh, kailangan po siyang iharap doon sa isang competent judicial authority, ano? Ang interpretasyon po mga kabida ni Sass Rogando Sasot at ni Attorney Neil Abayon po, ano? Eh, ang ibig sabihin po ng competent judicial authority ay korte po, ano? Korte po yan. Now, anong purpose po kung bakit kailangan po siyang humarap sa korte pagkatapos pong maaresto po mga kabida, ano po? Para i-determina kung yung warrant of arrest ay authentic at uh, kailangan pong malaman po ng korte, hindi ho ba nalabag yung karapatang pantao po ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at uh, kung nabigyan po ba siya ng uh, due process po mga kabida, ano po, no? Yun po yung purpose kung bakit kailangan po siyang iharap sa isang local court. At itong local court na yan ay matatagpuan po ito sa uh, custodial state, ano po? Ano po yung custodial state at sino po yung custodial state? Of course, ang Pilipinas, ano? Kasi dito ho siya naka-custody, ano po? Si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Eh, ang tanong po ngayon, nasunod po ba ito? Okay, ng mga arresting officers? Eh, ang tingin po mga kabida at observation po ni Sass Rogando Sasot at Attorney Neil Abayon ay parang hindi ho nasunod at hindi ho dinala ito pong si Digong sa judicial authority, ano po, no? Mga kabida, pagkatapos pong maaresto po ito, no? Okay, so dito po mga kabida sa post po ni Sass Rogando Sasot one hour ago po, ano, um, pinost po niya ito hong uh, pahayag po ni uh, Attorney Mico Clavano, spokesperson po ng D O J, ano po, no? Uh, kung saan po ay bilang response po mga kabida doon ho sa aligasyong uh, hindi ho sinunod ito hong Uh, step number two ng Article uh, fifty-nine ng Rome Statute, ano po, na? Ang sabi po dito ni Attorney Mico Clavano, ang naging role namin ay competent judicial authority to attest sa lahat ng mga proper processes ay ginawa. Ano po? So, ibig sabihin po mga kabida, Na sila daw yung competent judicial authority. Nung time po na hinuli po itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte, eh, andun po yung representative po ng D O J, ano? Maliban doon sa P N P, ano po, mga kabida. Okay? Now, posible na yung, yung ibig sabihin po ni Attorney Clavano na hinarap po nila itong si Digong doon ho sa kanila, no? Bilang competent judicial authority, ano po, no? Now, eto, meron po akong ni-research po mga kabida. Uh, nagtanong kasi ako kay Google eh, ano, kung anong ibig sabihin po ng judicial authority, ano po. Eto po, babasahin ko po mga kabida, no? Judicial authority refers to the power or function vested in the judicial branch of government, primarily courts, to interpret laws, settle disputes, and administer justice. It ensures the impartial application of law, protects individual rights, and maintains order within a society. Ano po? Na? Dito, mas malinaw pa po ito, ano? Um, judicial authority is derived from the people and vests in and is exercised by the courts and tribunals established by the Constitution. So yun po yung ibig sabihin po ng judicial uh, authority. So sa madaling salita po, ang judicial authority refers to courts. Okay? Courts. Okay, ang tanong po dito, yung Department of Justice po ba ay makukonsiderang judicial authority? Makukonsidera ba silang korte? Ano po? Okay? Eto, nag-research din ako mga kabida patungkol po dyan, ano? Ang sabi po ni Google, okay, ang sagot po niya doon sa tanong ko po kung ang D O J po ba ay makukonsiderang judicial authority? Ano po yung sagot ni Google? Ito po. No, the Department of Justice is not considered a judicial authority. Ano po na? The D O J is part of the executive branch of government, responsible for law enforcement and the administration of justice. It handles the prosecution of criminal cases, provides legal counsel to the government, and oversees agencies such as National Bureau of Investigation and Bureau of uh, Immigration. In contrast, judicial authority is vested in the judiciary, which includes courts such as Supreme Court, Court of Appeals, and lower courts. So, malinaw po yun doon ho sa distinction po nila, no? Okay? Yung D O J po ay hindi ho uh, under po ng judiciary branch ng government, ano? Ito po ay under po ng executive branch po mga kabida. Ang tanong po dito, bakit po eh, makukonsidera po silang judicial authority?
So mali po yung sinabi po ni Attorney uh, Mico Clavano, ano, kung pagbabatayan po natin mga kabida, ito pong post po ni Sass Rogando Sasot, ano po, na? So meaning, ang interpretation po ni Sass Rogando Sasot at ni Attorney Nila Bayon dito ho sa pagkakaaresto po kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, eh hindi po daw nasunod yung alituntunin po mga kabida ng Article fifty-nine. So deprive po itong si Digong na makaharap po itong korte at saka importante mga kabida, yung number three din ng Article fifty-nine na dapat bigyan po siya ng ka-, uh, pagkakataon na makapag-apply po ng uh, interim release pending arrest. Ano po? Anong ibig sabihin dyan? Ang interim release pending arrest ay equivalent po yan mga kabida dito ho sa atin ng posting of bail. Ano po? Na? So ang tanong po, binigyan po ba siya ng pagkakataon to apply for uh, interim release pending arrest? Eh, ang sagot po ni Attorney Nila Bayon at uh, Sass Rogando Sasot, wala mga kabida. So in short, eh, nilabag po yung karapatan po ng dating Pangulo dito po mga kabida at posible na ito po ay magiging grounds po ng dating Pangulo to question it doon po sa International Criminal Court. So ang magiging argument po dito mga kabida ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte doon ho sa International Criminal Court, eh hanggang ngayon po mga kabida eh hindi ho na-acquire ng I C C yung jurisdiction over his person uh, dahil ho hindi ho nasunod yung alituntunin po mga kabida doon ho sa ilalim po ng Article fifty-nine. So yun lang po.